Kung saan nga may Dali, ay ating susuyurin. Eme. Nadali na naman po tayo ng Dali Supermarket. At ngayon, ang itatry naman natin ang ating kanilang letchon belly. Mura-mura lang siya, parang 279 for half kilo. At yun na nga, naluto na natin ang ating letchon belly. I-rate na natin siya from 1 to 10. Sa crispiness niya, kung maririnig niyo siya. Crispy. Sige, try natin. So may part na parang hindi siya crispy, pero may part na parang it's like lechon talaga. Ita-try natin siya kung same as lechon siya. Alam niyo na. Crispiness. 9 out of 10. In fairness dun sa lasa ha. Talab na talab siya dun sa taba. Lambot na naman. Tapos malasa yung tanglad. Tapos malasa mo yung tanglad niya. Kahit wala siyang tanglad. Pero mukhang namarinate siya ng mga 10 araw. Ako ba, inoven ko siya. Conventional oven. Pero ang sabi, pwede mo din yung sa air fry, sa prito. Sarap. I must try, guys. I give this a 8.5 out of 10. Pwede na itong pang Christmas, ha? Pwede na din pang special occasion kung gusto niyo ng lechon, yung lechon belly. Kung hindi niyo afford bumili ng mga lechon or ng cochinillo, diba? Pwede na ang lechon belly ng Dali. Next time, Dali Dali ulit natin pupuntahan ang Dali Supermarket para mag-Dali Whole Experience.